Wasak-wasak na din yung cellphone ng ito ah.
Eh, tinaglag nga kahapon niya, sobrang pumadali ko pumasok ko, tinyo. Nalaglag sa motor.
Huwag ka na maingit. Kalive na kita. Hindi na, no?
Ano yun?
The Executive Officer of Area Police Command Southern Luzon has just arrived. Ladies and gentlemen, announcing the arrival of the Executive Officer of Area Police Command Southern Luzon, Police Brigadier General Arcadio Lescano Ronquillo Jr.
Luzon.
Makita yan, makita yan.
Mga kasama, pinapaabot ang ating panauhing pandangal, Police Brigadier General Arcadio Ronquillo Jr., Executive Officer, Area Police Command, Southern Luzon, ang kanyang taus-pusong pasalamat sa parangal na ginawad natin sa kanya sa umagang ito.
Once again, ladies and gentlemen, our honoree, Police Brigadier General Arcadio Lescano Ronquillo Jr. Ladies and gentlemen, the arrival honors have been completed.
Ito naman yun.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad.
For signing the guest book.
Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti ng pag-asa sa umagang anong ganda.
Thank you very much. Once again, Brigadier General Arcadio Lizcano Ronquillo Jr.
Buhay, bagong bansa, bagong galaw sa
At this point, we will now come to the talk command. May we request our guest, Police Brigadier General Arcadio Lizcano Ronquillo Jr., the Executive Officer of the Area Police Command Southern Luzon.
Ito. Tutukan na lang sa
Una po sa lahat, nais kong batiin ang inyong Provincial Director sa pangunguna ni Colonel Melchor, Chris Melchor, sa po ng kanyang command group, mga division chief, at sa mga nagbigay ng pagpupunan ng parangal sa aking umaga ito. Sa pong mapagpalang umaga sa ating lahat. So, Meron akong mga kaibigan dito, close friends dito sa Marinduque. Isa lang ang aking hinahangaan sa kanila. Sila ay magagalang, mababait, tapat sa kanilang mga kaibigan, at may respeto sa kapwa. Kaya sabi ko, yung pagpunta ko dito sa Marinduque, ay yun ang inaasahan ko. Na alam ko na ang bawat isa sa inyo ay mababait, may takot sa Diyos, may paggalang sa karapatan ng tao, at tayo ay nagmamahalan bilang mga tiga Marinduque. Ano? So palakpakan po natin ang ating mga sarili. While on my way from Pierre, papunta rito, kinokontak ko yung aking classmate sa seminaryo, yung ito pong bishop, si Bishop Johnny Maralit. Siya po ay kaklase ko nung ako ay seminarista. Eh, nagkataon lang po na ito yung tinawag ng ating Panginoon na ako'y bilang maging isang pulis. So siya po ay naging pare at awa ng Diyos siya ay matagal ng bishop dito sa lalawigan ng Marinduque. Last 2 months ago, nagpunta po ko sa kanya at umattend ng kanyang misa at nag-bless sa aking kaibigan Bishop Johnny Maralit. Ano po? Supposed to be, hindi ito yung aming pagdadausan ng ORPA, yung Operational Review and Performance Audit. Dapat naka-schedule po kami sa Camarines Sur. However, for the last minute, nagkaroon ng hindi inaasahang provincial activity and regional activity sa Bicol Provincial Regional Office. In the person of, ang purpose namin ay makausap kayo, kakwentuhan, and to ensure that they all comply, all the directives coming from headquarters ay ating nasusunod religiously. We are not here to take. Usapan natin yan at ating may correct. Ano?
At ang pangalawa ay nakakataba ng puso yung inyong sa mainit yung palakpakan nyo sa po ng kanyang command group sa ginawang paghahanda sa aming pagbisita ngayong umagang ito rito sa Marinduque. Balik na rin ng Lucena. So, maghapon lang na fortunately, meron kami kasama sa Area Police Command Southern Luzon, personnel namin, the person of Patrolman Espiritu, nagkaroon siya ng hindi inaasahang aksidente sa motor. Nung last Monday night, ay last Monday, madaling araw. So, kanina ay siya'y binawian na ng buhay. Ha? So, sa ating mga nagmumotor at halos siguro 99% tayo ay nagmumotor. So, lagi tayo mag-iingat. Yung aksidente, hindi natin masasabi yan. So, palagi tayo mag-iingat sa ating pagmamaneho ng ating mga motor. Lalo na dito sa Marinduque, ang sarap magmotor, ano? Atin ang daan, kakaunti yung mga sasakyan. So, tayo ay sumandaling manalangin para sa kanyang pagpanaw at naway siya ay makapiling ng ating Poong Maykapal.
Kaya lang po, may isang bundle po ng packaging cake at kasama po yung tofu at saka po yung
Ito yung ating mensahe, guidance para sa ating lahat. Ano? So we are from Area Police Command Southern Luzon, APCSL. So meron akong pinrepare dito na acronym na APCSL. So ano yung letter A? Aim for the realization of the primordial thrust of the government geared towards the institutionalization of the whole of the nation approach. Our strategies must be anchored in the Chief PNP's five focus agenda collectively under his Serbisyong Nagkakaisa Thrust. So, whole nation approach in order to have a genuine peace and order, particularly dito sa Marinduque, kailangan natin yung nakakaisang serbisyo. Serbisyong nakakaisa. Ha? So tayo mga pulis, ay una sa ating hanay ay dapat tayo ay may pagkakaisa. At kapag meron tayong pagkakaisa, it's time for us to coordinate with other local government agencies and government organizations dito sa Marinduque para yung sinasabi ko nga na magkaroon tayo ng isang genuine peace and order. Ano? So yun yung serbisyong nagkakaisa. Hindi pwede tayong kanya-kanya.
Especially sa darating na Barangay Sangguniang Kabataan election. Unlike what you are doing now, presently, yung provincial GSCC nyo na sinasagawa ngayon. So yung letter P, promote internal discipline to ensure that all PNP personnel possess a strong sense of commitment, dedication, and responsibility to police work, general towards a God-centered, service-oriented, and family-based life. So, una, laging sa Panginoon tayo. Bago matulog sa gabi, gumising, lagi nating tatandaan na wala tayo dito sa mundong ginagalawan kung wala ang pagpapala at patnubay ng ating Panginoon. So ating panalangin din natin sa ating Panginoon na yung ating mga kahinaan ay bigyan tayo ng lakas ng loob para ating malampasan ito. Ano? Lalo higit kapag tayo ay nakasuot ng uniforme at nagsiservisyo dito sa inyong mga kababayan dito sa bayan ng probinsya ng Marinduque. So, letter C. Commit to the security preparation for the upcoming 23 barangay and Sangguniang Kabataan elections. Be aware of all COMELEC issuances and directives coming from the national headquarters. So, matagal na natin pinaghandaan to. Alam naman natin na ang daming directive. Ha? Mga CMC, CMC, binaba ng national headquarters, down to regional, regional, bababa sa provincial, provincial, pupunta sa municipal police station. So, kailangan ay ating pinatutupad to ng maayos, naaayon sa batas. Especially yung mga COMELEC directive, when it comes to liquor ban, etc., etc., the conduct of police checkpoint, etc., etc. No. So letter S, set standard and observe personal conduct in the dispatch of duties, particularly on political neutrality. As members of the PNP organization, you must provide service to everyone without discrimination regardless of party affiliation or preference. So, pantay-pantay yung ating pagbibigay police service sa all walks of life dito sa Marinduque, regardless of kanyang katatayo sa buhay. Mayaman, mahirap, political affiliation, ano? So, kung ano yung pinakikita mong pagbibigay serbisyo, kailangan pantay-pantay, pare-parehas. And lastly, letter L, learn from the lessons of the past elections. Be proactive rather than reactive. Let us aim for a safe, accurate, and fair election. So ang punto dito ay yung pagiging proactive natin rather than reactive. So wala pang krimen, ay marami na tayong ginagawa para ito ay maiwasan.
Kaysa yung nandyan na yung krimen, mag-iimbestiga lang tayo, identify yung kung sino yung suspect, magpa-file ng kaso, but in yet, nandun yung krimen. And nasabi ko rin dito, yung ating experience for the last national, barangay, local election. Lahat naman tayo, siguro especially mga officers, ay nakaranas ng eleksyon na. So out of the box ay hindi naman lahat ay kailangan yung pinagagawa sa atin ay ating pinatutupad. Kundi meron din tayong mga adjustment, yung tinatawag na nating discretion. But kapag tayo mag-desisyon ay hindi naman sa ikapapahamak natin. At yun nga sinasabi ko, dapat pantay-pantay, pare-parehas. So with that, mga sirs and moms, maraming salamat. At alam ko na mas matagal pa yung inyong paghahanda kaysa aktual na ginagawa natin ngayon. Siguro ilang araw kayo nag-prepare at nagbabad sa initan. So maraming maraming pong salamat sa mainit niyong pagtanggap sa amin sa aking mga kasama kay Lieutenant Colonel Albacea, siya po yung aming officer in charge sa Operation Division, kay Police Major Sheryl sa Operation Division, kay Major Macaraig at kay Major Hebron. Sampu lang aking mga kasama. Muli, isa po mapagpalang umaga sa ating lahat at mula po sa kaibuturan ng aking puso, ako po'y taos pusong nagpapasalamat sa mainit ng pagtanggap sa amin ngayong umaga ito. Thank you.
Thank you very much, sir.
Otong, otong, otong ka. Otong garis na.
Ay, nandun bulaklak.
Yung ano, yung mga magpuputong ha.
Pakitulungan yung gabot ng ano.
Kaputo.
Magkano lang sila?